Alright, so what's up mga ka-idol? Ayan. So ready to motovlog na naman tayo mga kalodi natin. Mega mega shout out sa ating mahagip ng ating camera mga ka-idol. Ayan. Please follow and subscribe RMTV mga ka-idol. So ngayong araw pala ito mga ka-idol ay papunta tayo ng Santo Domingo. Alright. So ito nga, medyo matraffic nga lang dito. Kasi rush hours na kasi mga ka-idol, hapon na kasi. Medyo matraffic pero kaya yan mga ka-idol. Relax lang at dahan-dahan lang sa pagmaniho. Pupunta pala tayo ngayon sa LTO. So araw ng Lunes ngayon. Pinatawag tayo ng LTO. Pinatawag. <laughs> Ayan, so matraffic nga lang. Pero kayang-kaya naman natin yan mga ka-idol. Ayun lang. Sana all. Naka-open tip. Open pipe ba o open tip? <laughs> Alright. Ayan. Grabe kargado. So dito pala tayo dumaan sa Magalang Road mga ka-idol, no? Pandan, Barangay Pandan, tapos sa Lampungan. Sasagupain natin yung konting traffic lang. Alright. Ito kanina pa tong dalawa na to. Ginagawa nyo. Hindi sila mapalagay. Tayo pang gilid-gilid lang talaga tayo. <laughs> Oh, diyan ka lang, Bordagol. Hello, Bordagol.
So kasama ko pala si Marilo. So kita niyo sa side mirror. Hindi ko masyado makita yung mukha niya. Okay. Bakit kaya pinatawag tayo ng LTO mga ka-idol? Ano ang meron? Alright. So marami pa naman tayong gasolina kasi naggas pa lang tayo, 200 mga ka-idol. 200 pa lang yung ating nagas. <laughs> Okay, so nandito na tayo ngayon sa Salampungan. Salampungan. Ay, excuse me po ha. Pasensya na kung medyo iiko yung ating mic mga ka-idol. Brand new kasi, brand new. <laughs> Ito lang ang matraffic dito. Iyon, no? Di ba? Oh, bomba. Iyon, no? Classic style, oh. Alright, let's go. Sige, kaya mo yan. Sige. Shout out sa'yo, boy. Oy, mga sniper yung kasabayan ko, mga ka-idol. Mga sniper. Ah, duduksol kagad yung kotse, oh. Ayaw niya magbigay. Oh, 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 oh. Ang babaw ng clutch ko, mga ka-idol. Ipipilit mo talaga dyan. Ah, sige, dyan ka lang pala.
Sana all. Tanging dyan ka lang, excuse me lang po ha. Lumigab naman. Oh, loko, bumomba siya. Bahala na kayo dyan. Basta ako, dito ako. Sumusunod ako sa traffic. Oh yeah. Sige, kaya mo yan. Ayaw niya. Pasok! Ayan, so papasok tayo. Sabi nila, pasok. Di papasok tayo. Dito tayo, dadaan. Excuse me, boss. Excuse me, boss. La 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 la. <laughs> La la la, si Gumis. Di ko masyado natitimpla yung clutch ko mga ka-idol. Gumagaralgal. Di ko masyado nakikita yung ano ko, paligid. Masyadong mataas o masyadong mababa. Alright. May kunting traffic <laughs> hanggang MacArthur Highway. So dito na pala kami sa tawag dito, papuntang ano to mga ka-idol, Santo Domingo. Pulong bulo na siguro to mga ka-idol. Yun lang. Talagang ganun talaga dito, matraffic talaga. Pero swak naman yung init. Masakit sa balat. <laughs> Marami kasing nagsusundo ng estudyante ngayon mga ka-idol. Excuse me. Sige, pasok mo boy. Dapat kasi sa gilid lang kayo. Talaga kayo mga four wheels kayo. Ay, four wheels! Yung mga sidecar ba? Nagpapagitna.
Ay, excuse me. So, stoplight na rin susunod nito. Ala, banat. Brum, brum, brum. Ay, mega mega shout out pala dyan sa mga taga Bicol, lalo na sa mga riders. Ay, yeah. Ay, what's up, what's up, what's up you? Oh, sige, dadaan kita dyan. Hala ka, bomba. Mega mega shout out sa inyong lahat dyan, mga tropa pips natin. Alright. Busy si Paps, oh. Paldo na yan, Paps. Marami nang delivery yan. Paldong paldo na yan. <laughs> Busy talaga siya, oh. Shout out sa'yo, Paps. Naka Honda 125. Mga Grab Foods. Okay, so magdandahan na tayo dito, mga ka-idol. Siyempre. 11, 7, halaka, bulaga, men. Mega mega shout out sa lahat. Let's go, men. Hala ko. <laughs> Hindi naman tayo nagmamadali, kaya dandahan lang tayo, mga kalodi. Alright, so nandito lang tayo sa Santo Domingo, mga ka-idol natin. Ay, ay, ay. Anong meron dyan? Alright, so dito muna tayo, mga kaidolo natin. Yan, dito lang tayo. Ayan, so pupunta kasi kami ng LTO. Bali, dito lang namin to iiwan, mga ka-idol, no? Saglit lang kasi kami. Ay, shout out. Shout out kay, ano, Buwaghag. Hoy!